Sinampahan na ng kaso ang dating pulis na sangkot sa road rage sa Quezon City. Nakalkal din ang dati niyang kaso na dahilan ng pagkasibak niya sa tungkulin. May report si Rod Lagusad.
Sinampahan na ng kasong alarm and scandal ang dismissed police officer na si Wilfredo Gonzales kaugnay ng viral video kung saan makikitang nagkasa ito ng baril sa isang siklistang nakaalitan niya sa Quezon City. Ayon kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., grave misconduct for gun toting at oral defamation ang naging rason sa kanyang dismissal noong 2018.
Nakikita natin based on record yung propensity niya talaga. So as one of our part of our action taken, pina na namin yung lisensya na, pina-revoke na and napasurrender na rin yung mga firearms na nasa kanya. Well, yung video is part, it will be part of the evidence. It's just a matter of authenticating it na yun ay actual, tunay na footage ng video.
Binigyan din ni Acorda na mahalaga ang papel ng siklista sa kaso.
We need for the cyclists, really, huwag matakot, don't be intimidated, come out in the open and kasama natin sa pag build up ng case is his statement. So, mas maganda kung lumabas siya and hinihikayat ko na lumabas siya at magsalita.
Sa bahagi naman ng Quezon City Police District,
During the time nang sila ay nagkagulo noong August 8, wala pa yung video eh. Nagkasundo sila. Sabi nila, nagkasundo sila doon sa barangay at nagkapirmahan. Walang video eh. Anong basihan namin para mag-file ng kung anong kaso laban sa kanya? Ni wala nga gusto mag-witness, pati yung cyclist, ayaw rin mag-witness during the time ng kung ano man ay siya ay tinutukan or what.
Matapos nito, pinaiwan anya ang baril ng suspect na siyang ipresenta sa piskalya kung saan ang station commander at investigador sa kaso ang tumatayong complainant ngayon dahil sa kanilang investigasyon. Kaugnay naman ng mga lumalabas na pahayag tungkol sa insidente at issue na binigyan umano ng special treatment ang suspect,
May mga CCTV at may mga audio pa ang CCTV niyan. So, malalaman natin ang totoo. At makikita, ma-approximate natin kung ano talaga ang totoong nangyari, kung talaga bang totoong kinaladkad ang tao papasok sa police station, kinuhanan ng pera, pinagbayad, way below my salary grade. Huwag niyo namang i-quote na arrogante ako, pero he is way below my salary grade. What can he offer me para itaya ko ang aking serbisyo?
Binigyan din naman ni Attorney Raymond Fortun na mahalaga kung lalabas ang cyclist.
Kailangan ng complainant, ng private complainant, no? Especially if it comes to a criminal case. Ngayon, kung ang basis nila ay yung video, probably baka sumampa yung kaso, no, from the fiscal's, yung sa prosecutor's office, papunta sa RTC. But pag nandun sa RTC, sino magtitestigo?
Pagdating sa viral video, makakatulong sa kaso anya kung lalabas ang kumuha mismo ng naturang video. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.